Hi, good day. Ngayon, pag-uusapan natin ang pagtetest ng mga quartz top natin in terms of scratch resistance nila. Lahat ng mga quartz natin, they are capable of resisting the scratches. But ang tanong, hanggang saan ba kakayanin ng quartz top na pipiliin ninyo ang resistance or ang pag-scratch sa kanila ng matitigas na bagay? Again, I am Architect Jerome, a full-time residential and commercial architect, businessman, and entrepreneur. Ito ulit yung mga item na tinest natin pagdating sa chemical. So mapapansin ninyo, nandyan pa yung mga nakabilog, naka-encircle, at saka naka-check. So far, ito yung mga item na bumagsak or nagkaroon ng marka pagdating dun sa chemical test, which is, ang kahinaan ng mga to is yung acid test. Meron silang marka pagdating sa suka. The rest, okay naman. So, i-check natin ngayon kung papasa ba sila sa pag-scratch natin. So, meron tayong ballpen, which is typical na ginagamit natin na pagsusulat. And we also have the scissor. Ito yung magre-represent ng mataas na scratch resistance nila. So, isa-isa, i-scratch natin para malalaman natin hanggang saan ba sila aabot sa tindi ng scratch na ma-experience nila. Okay, so let's start with the ballpen. Yung ballpen, isi-circle lang natin dito na hindi ganon kadiin. So, lahat sila iti-test, then later we will check. So, this is the left portion. Dito yung magiging test dito sa ballpen. So, we encircle this. Ngayon magmamarka, but we will check later, pupunasan natin kung meron nga ba silang matitira.
So dito, we have a solid surface.
Currently, they have lines, but most of the time, natatanggal naman yan pagka pinupunasan. So, we have the local quartz.
So pare-parehas lang naman yung pressure na linalagay ko sa ballpen. Then later we will see. So kumbaga ang pressure nito, ito na yung pag nagsulat ka, diin na diin, babakas hanggang sa panglimang page.
Okay, punasan natin. Just get some tissue. Let's start with this, the China synthetic. Nawala, although may konting scratch. Oho, bumakas. So, we'll just give this a half circle kasi hindi naman talaga siya bumakas. Ito, bumakas. So, this is the ballpen scratch. This is ballpen. Then, we have this. Same. May scratch siya. This is ballpen.
This one, there's a scratch. Again, it's a ball pen. May scratch din to, medyo malalim. Kung iyan ako sa daliri ko. So, this ball pen again. Hindi ko makita. So, lahat ng hindi ko makita, lagyan natin ng check. Oh, surprisingly, natatanggal pala siya. So, this is check. Pero may konting linya, which is mas madali siya dahil made of resin. So, next is this one. Meron ding scratch. So, this one can be buffed. Pero, hindi ko lang alam kung makukuha pa yung sheen niya. The other one, ito, may konti siya. So, we'll just put half circle. This one. Ito, ang alam ko, sabi ni supplier, madaling i-buffing. Although, madali din siyang ma-scratch. So, we have the ballpen mark. Ballpen. We have the ballpen. We also have this. Pare-parehas na to. Next are the local quartz that we can get here locally. So, meaning this is made in the Philippines. So, these are the local quartz. Ibig sabihin ng local quartz, gawa dito sa Pilipinas, locally. So, surprisingly, they are okay in terms of ballpen scratch lang. Walang bakas. Nagkukulay lang siya at first yung black, pero hindi siya nagmamarka. Sa black, okay, may line. I'm not sure kung mababuffing ito, pero sa black, parang medyo magmamarka ka kung black ang ginamit mo. Dito sa white, natatanggal. So, natatanggal siya. Although may line, pero nababuff to. Ito, wala din. Hindi ko na makita. So, isa sa mga best color talaga to when it comes to resistance.
Wala din. There are times na may mga lines, pero pag sisipatin mo, walang lumulubog na linya. Ibig sabihin, kulay lang dahil sa contact ng matalim na bagay sa kanya. Pero walang malalim. So ito okay, kahit line wala. Ito wala din. Ito wala din. <clears throat> Dun sa mga may marka na na ballpen, of course, hindi na natin sila itatest. Kasi dun pa lang sa ballpen, medyo bagsak na sila. Ang napansin ko lang, yung local, mas mataas yung resistance niya when it comes sa scratch. So, ballpen lang yon. We will try yung mas matalim hanggang saan ba sila aabot pagka matalim na ang ginagamit natin. Okay, let's check this. Let's start with this China brand. Kanina meron pala siya, so we're not going to try this. Let's go with this. This is China, but this is original stone. So this is granite stone, salt and pepper. Wala talagang maganda ang salt and pepper pagdating sa scratching. Meron siguro siya pero hindi halata. So we're going to check this na. This one, I'm not sure. Kasi this is made of like a plastic. May kulay pero hindi lubog. I would say this is just a half smile. So for the solid surface, I'm not going to try yung mas matalim. I'm sure lulubog ito dahil sa ballpen pa lang lumubog na. So for the local quartz, the synthetic, so I'm trying to scratch it harder. Wala man nangyayari. May mga kulay, pero walang lubog. Mapipil ko yan sa kuko ko. Wala. So this for me approved. Wala din. So it's a kulay lang ng friction. Wala. And I believe they are all the same. Wala din ito. Dito sa black, nagkakaroon lang siya ng kulay dahil black siya. I'm not sure if this is just because of the friction. Pero I think hindi siya lumulubog. So nagkakaroon lang ng stain. Nagkakaroon siya ng konting stain. Pero hindi lubog. I'm not sure if they can still buff this one. So this one, nagkulay siya dahil sa friction. Pero hindi ako makakita ng lumubog na part niya. So I think this is also pasado. Kailangan lang i-buffing ito.
I think this is just the same. Mabilis mawala talaga. So kung pipili ka ng pinakamatibay na quartz, piliin mo yung local brand para sigurado ka na. Although I'm not saying all other brands na imported, especially from other countries, they are not good. But what I'm saying, sa test na to, we just proved that this local brand are okay. So if you could just have a chance to get other brand from other country, we will also do that para matry natin, especially kung hindi available ang color na gusto natin from other brand, para hindi ka mag-trial and error dun sa mismong kitchen na gagawin ninyo. Let's continue. So try this all. So ito may kulay dahil sa friction, pero hindi siya lubog. So I would say this is still okay. This is also okay. This is okay. This is okay. This is also okay. So pasado ang local brand para sa akin. Hindi ko pinopromote kung anong company pinanggalingan ito. But I would say na kung halimbawang pipili ka, itanong mo muna sa contractor mo, itanong mo sa designer and sa supplier, ano ba yung scratch resistance, ano yung chemical resistance, para hindi kayo magsisihan bandang sa huli. Dahil pag sa sample pa lang, hindi ka pa naman gagastos. Pero pag nandyan na yan, nagkaroon ng scratch, kahit papalit mo ng ilang beses yan, kung ang magiging materialis mo is kaparehas lang nung nagkaroon ng problema dun sa chemical at saka scratch resistance, kahit 10 beses mo siyang palitin, that's useless. So ngayon, before ka mag-decide, you may do your own testing or you can also refer to this testing para malaman mo na kung ano ba talaga ang i-design mo. There are times you want to decide it's because of the color. Sometimes hindi available din color, nandun yung available. But would you rather to select yung design niya compared dun sa tibay niya? Baka naman pagdating ng ilang years, nagsisisi ka bakit hindi pa yung mga napili mo, kahit konti lang ang difference sa kulay, bakit hindi pa yung pinili mo. So sa video na to, ang gusto ko lang maparating sa mga nagpapagawa, this is the investment na isa sa pinakamahal sa loob ng bahay. Sana before kayo magpagawa, kausapin yung maigi si contractor, kausapin yung maigi si architect, si designer, at si supplier ninyo. You need to be honest both sides. So sa mga contractor naman dyan, kailangan nyo din sabihin sa kliyente ninyo kung ano yung mga composition ng mga ilalagay nyo na item. Kung hindi kayo sure, you might also ask your supplier para hindi mag-expect si client na super scratch resistance or super chemical resistance na sometimes it's never exists. So, kailangan lang natin mapaalam sa kliyente natin na ito yung resistance na kaya lang ng quartz na ilalagay natin. Okay? Sa next na pag-aaralan naman natin, i-check natin ano namang klaseng board ang gagamitin natin. Maraming klaseng board at dito sa board na ito, gagawin natin ang chemical test, gagawin natin ang scratch test, and we will also do the water resistance test. Kung kaya ba talagang i-resist yung babad na babad, especially sa under ng sink natin. Okay, thank you for watching the video. Sana marami kayong natutunan at sa mga susunod na araw na magpapagawa na kayo and you are decided, ask this question sa contractor ninyo.